To you, happy birthday.
Vamos ipagumangkong birthday.
Gani.
Bata ni Lalo yung ba? Sa Diyos lang gyapon tong bata ato.
Ano na mo yan mga badi? Pato.
Bato.
Ang mga bisita. Mga bisita. Taba kayong bisita ba oh? Oh, tanawa ang bisita. Oh. <laughs> Ihaw nagpato mga badi. Pato. Pato. Gidugtutan na sa bayaw ang pato. Pero ang luto naman ang tiil rag ulo, ilabay ang lawas. Ano ko kayo? Kinibuok ra ni sinugba rito di na kuag tinai.
Ayan ako ang ka kanon na.
Una maka una ani sa ganahan lang magpalit sa sugbahanan, anhi lang mo dinhi. Napabutay ko ano anang mga mini bako. Kinsay makauna, sa makauna lang barato ra kayang price. <laughs>
Sa mga sakyanan, sa Katigula, Taguluan, mi sir, nagkarambol.
Paligid puro ka dito. Taas
Ni? Ayo yo. Bata ba na ano?
Na?
Di pa. Anak, ibutang, ibutang diyan. Clip na? Tama na? Di pa. Para ang pato. Bao na daan, ayan ato. Sinuon. Ah, lami lami. Pindot kini mga badi kay pato ba. Gina. Ah, moto man. Tama mga badi. Okay. Pato na subaw na nayag tuon. Oh, napa kana traffic. So, palihog lang ko pag ganahan mo og pang matagalan, palihog ko may nani palit mo aning bako, mini bako, walay guba. <laughs> Pato. Pato toya. Mo man siya pato nga inguna sa kuha nga pato toya dali ihaw pa siya. Na dodong. Naman si Ontoy. Laki man eh. Ah, bisita o taro.
Yeah.
Yawas. Kantay sa ko eh, birthday na ako ba?
Wala pa.
Eh. Kantay.
Ano?
Guys eh. Ara si Buyet. Ah! Grabe na.
Unsa ba lang dayon na okay pa na.
Ato tatlo.
Yo, ko na.
Ato tatlo.
Mga badi, luto na ang pato. Tato. Kinilaw.
Ano na siya si Chef Suki.
Para na akong handa mga badi sa birthday. Isang pato. Kinilaw. Lumpia gikan sa Pikas Balay.
Unang sa kinabuhi, hinaot unta nga mapabilin ang bonding sa family, maski og ginagmay, pero at least na makausa. This is awarding the gift which about to receive from the bounty of Christ our Lord.
Amen.
Father, and Son, and Holy Spirit. Amen.
Happy birthday
to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Ina. Okay, kaon mo kay birthday ko. Kaon ka mo ha kay birthday ko. Kaon mo kay birthday na ako mga badi. Gamay ra kay handa mga badi pero at least nga mas kabatong lawas kanunay. God bless you always. Gaw, kaon ka gaw.
Dali na bod.
Sama ni kaon ba?
Alanga oy.
Yakal yakal.
Alang daw kay alang. Alang na ba alang si Matyo ha? Ano lang hindi ko. Alang hindi tulog si.
Tulog among sipon, grabe kay kahalang. Ah, among red lips na kanyo. So kamulo pa kaon na to celebrant mga kamamabay. Oh, nara siya oh. Kamulo pa na siya og kaon. So busy pa ang people. Si Adi, kaon pa gyapon si Ate. Good food and the mother. Magang uban naman na nangugas na sa kamot. Ay, ito si Boyeto, gamhanan. Sila, lami de. First time nimo nakait og pato? Ate, first time nimo nakakaon og pato, te? Oh. Abay sa dili kay picture sa. Ano ba te? Okay, one, two, three. Isa pa. One, two, three. So, sunset na mga kamang iba. Sunset. Over there. So, sunset na siya. Sunset, sunset, sunset. Hello! Hello! Hi! Hello! Ay, miyapon pa dito pa na ko. Dada kami ng ano, kami sa street eating. Hi! Ah, mas uyet na wala man. <laughs> Hi vlogs, welcome to my guys daw. Eh, konti silang duha kay ingon siya dili daw halang, ingon pod di adi di siya halang, munang kaon na pod siya. Ikaduha, ikatulo na na niya nga hukad. Lami de? Lami kayo? Nag-enjoy ka sa imong laag? Ha? Nag-enjoy ka sa celebration ni Tito?
Oo.
Ah. Tuyo, ayun na kay parat na kayo uy. Parat na kayo. Ay, sabaw oh. Diri abay ka Tito. Diri abay ka Tito. Kay nakuha ka sa sabaw. Oh, sige na. Na kanina lagi ang sabaw ano. Dito ka. Oh, challenge na silang duha kinsay una makahurot anang sudan. Kinsa man nakanon. Uy, ang mga bukog si Zak. Diri butang ang mga bukog.
Kay kaon ko nga lang.
So contest man duha ha. Ay, lagot sis. Contest mong duha. Oh, gamay lang, ayo pagdaghan na, gamay lang dako kay nang baba. Napa si Boyet oh. Wa na siga kayo ang langit, siga pa kay mata ni Boyet, nawa gyud na gid ni.
Way kan kay
Nayati na. Kaliti sa mikikbid ako na kay kag kuan.
Manang, Si Boyet kay the first sunset, the second sunset.
Earnings. <laughs> Si Boyet ako no ang second sunset. Oh.
Si assistant, nasa luyo si assistant ay.
Ah, posa daw ko na ingon kuan ni chef. So, mao na to, napagya pa sila na human hangtod karon 10 years na ni sila sige kinaon sa halang nga pato, okay? Dara akong anak, manay iya tito. Kasi tingin mo daw sa pato din.
Wak wak. Wak wak. Wak wak.
Wakwak, ah, sige na, bye-bye sa kobe. Bye-bye, na human ako vlog. Adi, bye-bye sa di.
Right, mga badi.